215 mga kongresista ang lumagda sa ikaapat na impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte. Nangyari ito sa huling araw ng sesyon sa plenaryo ng Kamara bago ang nakatakdang break ng Kongreso sa February 8 para sa paparating na midterm elections. Una sa mga pumirma si Presidential Son at House Senior Deputy Majority Leader, Ilocos Norte 1st District Representative Sandro Marcos. Sa gitna ito ng pahayag ng Malacañang na hindi makikialam si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa impeachment case at naniniwalang hindi napapanahon ang impeachment laban kay VP Duterte. Bukod kay Congressman Marcos, una rin sa mga lumagda ang iba pang House leaders na sina House Senior Deputy Speaker Aurelio Gonzales, Deputy Speaker JJ Suarez at Majority Floor Leader Manix Dalipe. Panglabing-anim naman si Tingog Party List Representative Yedda Romualdez at pang-215 ang asawa nitong si House Speaker Martin Romualdez, pinsan ni PBBM. Kabilang naman sa mga hindi pumirma sa ikaapat na impeachment complaint sina dating Pangulong Gloria Macapagal Arroyo, House Deputy Majority Leader ACT-CIS Party List Representative Erwin Tulfo, House Deputy Speaker Camille Villar, at mga Revilla sa Kamara. Batay sa reklamo, hindi akma para sa public office si VP Duterte, kaya dapat mapatalsik sa pamamagitan ng impeachment. Kabilang sa pitong grounds for impeachment ang pagsira sa tiwala ng publiko at paglabag sa konstitusyon dahil sa umano'y planong pagpapatay ni VP Duterte sa pamamagitan ng isang assassin kina Pangulong Ferdinand Marcos Jr., First Lady Liza Araneta Marcos at House Speaker Romualdez sa isang live broadcast. Gayun din ang betrayal of public trust at katiwalian dahil sa umano'y maling paggamit at paglustay ng confidential funds ng Office of the Vice President at Department of Education. Bahagi rin ng reklamo ang panunuhol umano dahil sa pamamahagi ng monetary gifts sa DepEd officials. Gayun din ang umano'y hindi maipaliwanag na yaman at pagpalyang i-disclose ang lahat ng ari-arian nito sa Statement of Assets and Net Worth o SALN. Bukod dito, sangkot din umano si VP Duterte sa high crime of murder dahil sa extrajudicial killing sa Davao City. Kabilang din umano ang Vice Presidente sa nagsusulong ng destabilisasyon. At panghuli ang pagkwestiyon sa pamumuno ni VP Duterte bilang pangalawang pinakamataas na opisyal ng pamahalaan.
Matatag itong complaint na ito dahil 250 members mismo ang pumirma sa impeachment complaint na ito. At hindi pipirma yung mga yon kung hindi sila kumpiyansa na lulusot ito at mabigat ang ebidensya kapag nilitis ito sa isang impeachment trial by the Senate.
Samantala, 11 kongresista ang itinalagang prosecutors para sa trial sa impeachment complaint laban kay VP Duterte. Partikular na sina Batangas 2nd District Representative Gerville Luistro, Antipolo 2nd District Representative Romeo Acop, One Rider Party List Representative Rodge Gutierrez, Manila 3rd District Representative Joel Chua, Ako Bicol Party List Representative Jil Bongalon, General Santos City Representative Loreto Acharon, 4Ps Party List Representative Marcelino Libanan, Oriental Mindoro 1st District Representative Arnan Panaligan, San Juan City Representative Isabel Maria Zamora, Iloilo 3rd District Representative Lawrence Defensor at Bukidnon 2nd District Representative Jonathan Kit Flores.
Walang magagawang mabuti itong mga ito, kaya alam nyo na.
Kapansin-pansin sa naging resulta ng impeachment kahapon sa Kamara, kapansin-pansin, maraming mga kilalang pangalan. <laughs> Karamihan dito mga political dynasties, ano, mga dinastiya sa politika, mga malalaking pangalan sa politika, mga tulad ng Arroyo, Villar, Revilla, ano, Villanueva, na kapansin-pansin ngayon ay nasa ano na, grupo na ng administrasyon. Ha? Halimbawa, si Bong Revilla tumatakbo sa line-up ng administrasyon sa Senado. Si Camille Villar tumatakbo sa line-up ng administrasyon sa Senado. Ha? Kahit si ano, kahit si Joel Villanueva nasa grupo ng mayorya sa Senado. Kahit si Eddie Villanueva, yung ama niya, congressman ngayon, nasa grupo ng mayorya, majority. Ha? Ha? Gayon din si Erwin Tulfo. Pero pagdating sa botohan, sa impeachment, hindi. Kahit mga nasa admin sila, hindi sila pumirma sa impeachment. <laughs> Anong ibig sabihin niyan? Parang Marcos lang yata sila, eh. Parang sumasama lang yata sila sa Marcos ngayong presidente ang Marcos, ah. Pero pagdating na ng malapit na ang eleksyon sa 2028, parang magsasara yata ang mga ito, ah. <laughs> Ha? Ano sa tingin niyo, mga kabunyog? Ito yung isang bagay na pag-iingatan ng administrasyon. Ito, ang mga tulad nito, di ba? Ha? Oportunista ang labas ng mga ito eh. Ha, mga kabunyog, mga kabayan, hindi po ba? Oportunista ang labas ng mga ito. Sa tingin ko lang, opinion ko lang po yan. <laughs> Bakit oportunista? Eh, sa totoo lang, lumalabas, Sara pa rin pala sila. Hindi nila papayagang ma-impeach si Sara. O, ngayon, dahil hindi nila mapapayagang ma-impeach si Sara, hindi sila pumirma doon. O. Pero kahit na may ano na, lahat ng mga halos ha, 250 na na mga kongresista ng mga administrasyon. Actually, mga ano, pro-admin na mga kongresista yon. Siyempre, si Speaker Martin Romualdez ang nanguna doon. At mismo ng anak ng presidente ang naunang pumirma. Pero hindi pa rin pumirma itong sila Arroyo. Ang mga kongresista kasi diyan, si Arroyo Gloria, oh, kongresista yan. Si Camille Villar, anak ni Cynthia Villar at Manny Villar, kapatid ni Mark Villar, kongresista yan ngayon. Tumatakbong senador yan, pero kongresista pa yan sa ngayon, si Camille Villar. Oh, hindi siya pumirma. Ganon din si Lani Mercado. Actually, tatlong Revilla kung nasa Kongres, nasa Kamara. Tatlo yan, mga kabunyog. Sa Kamara, si Lani Mercado Revilla, yung anak niyang si Jolo Revilla, at yung isa pa niyang anak na si Brian Revilla. O, tatlong Revilla, hindi lahat yan pumirma. Yung lahat ng mga Revilla, yung tatlo, hindi pumirma sa impeachment. At si Eddie Villanueva ng CIBAC Party List, dun nga eh, nakakatawa nga eh. CIBAC ka, CIBAC, Citizens Battle Against Corruption daw. Ang main na issue doon sa impeachment ay, ano, ang ground doon ay korupsyon. Tapos ikaw, CIBAC ka, CIBAC, Citizens Battle Against Corruption, hindi ka pipirma sa impeachment? <laughs> Ha? Oh. Kaya yan, mga kabunyog, mga kababayan. Ano ito? O, sabi ni Juicy B, laglag na sila. Yan, si Camille. O, yan. O, di ba?
Oh, yan, mga kabunyog, mga kababayan. Kita nyo? Yan, kumbaga ang nangyayari dito, namamangka ito sa dalawang ilog. Mga namamangka ito sa dalawang ilog. Sumama si Camille Villar sa line-up ng administrasyon. Sumama si Bong Revilla sa line-up ng administrasyon. Bakit sila sumama? Si Erwin Tulfo sumama sa line-up ng administrasyon. Bakit? Kasi administrasyon yan eh. May pera yan, may makinarya yan. Lahat halos ng mga kongresista, lahat halos ng mga gobernador, mayor, ay nasa administrasyon. Siyempre, kung iikot sila para makapangampanya, makakatipid sila sa gastos. Kasi ang gagastos ng pagkampanya, pag-ikot sa buong Pilipinas, ang mag-o-organize ng mga rally, mga governor, mayor, congressman ng administrasyon. Kaya sumama itong si Camille Villar, sumama itong si Bong Revilla, sumama itong si Erwin Tulfo. Pero ang totoo, ha, ang totoo, hindi pa rin maalis sa kanila ang pagka-pro Duterte. Ha, di ba? <laughs> Oh, sabi tuloy ni Maria Teresa Bucala, "Di ko iboboto ang mga yan." Ha? Yan, mga kabunyog, mga kababayan. Kasi, kung itong mga ito ay totoong kasama na nga ng administrasyon, ha? Kung totoo yun, ha? Nanguna na yung anak ng presidente sa nagpirma, si Sandro Marcos. Pumirma rin si Martin Romualdez. Ay kung kasama ka na dun sa administrasyon, kung kasama ka na sa majority, mayorya, halimbawa, si Revilla, kasama siya sa line-up ng administrasyon sa Senado eh. Di ba? Si Camille Villar, kasama rin sa line-up ng administrasyon. Ay, pagdating dito, ha? Ha? Oh, ano na? Wala na. Kaya ito pa lang si Bong Revilla, nasa line-up lang ng administrasyon, pero nasa line-up ng administrasyon, pero pagdating na sa kung Duterte, Duterte pa rin pala sila. Ay. <laughs> Di ba? Mga kabunyog, mga kababayan, yan ang malinaw dyan. Oh, kaya yung nag-iisip na iboboto si Bong Revilla, iboboto si Camille Villar, mag-isip-isip na kayo. <laughs> Oh, kasi nasa administration, sasabihin nila, "Attorney, basta kami, buboto kami sa administration line-up." Iboboto nyo yung administration line-up, nandyan si Bong Revilla, nandyan si Camille Villar, mga hindi nga pumirma sa ano, yung mga kapamilya nila. Oh. Kaya yan, mga kabunyog, mga kababayan, ha? Ang malinaw dito, <laughs> ang malinaw dito sa anong ito, dapat makikita na dito ng, sa tingin ko naman, makikita naman yan ng administrasyon. Sa tingin ko, nakikita naman yan ng Malacañang. Sa tingin ko, nakikita naman yan nila Martin Romualdez. Hindi naman loko-loko sila Martin Romualdez. Hindi naman loko-loko ang Malacañang na hindi nila makita yan. Ang loyalty pala ng Revilla, ang loyalty pala ng Arroyo, ang loyalty pala ng Villar, ang loyalty pala ng Villanueva, ha? At itong ni Erwin Tulfo, nandun pa sa Duterte.
Kasi yung pagpirma doon, loyalty check yun eh. Sa amin ka ba o sa Duterte? Ano bang nangyayari ngayon? Di ba ang nangyayari ngayon talagang nag-ano na, nahati na yung Duterte at saka yung Marcos Romualdez? Saan ka ngayon? Sa Duterte ka o sa Marcos Romualdez? Ang unang pumirma doon, anak ng presidente, inunahan na ni Sandro Marcos eh. O di dapat sumunod na yung kakampi ng administrasyon. Oh. Di dapat sumunod na yung mga kakampi ng administrasyon. O tama ka, letter E, buong pamilya ni Revilla hindi pumirma. O. Yan, mga kabunyog, mga kababayan. Ang nangyayari dito, balimbing itong mga ito. Nanginginabang lang sa administrasyon. Paano sila manginginabang sa administrasyon? Ay siyempre, pag nag-usap-usap na ng mga pondo, pag nasa administration ka, kasama ka sa majority, mayorya, magsa-Senado, magsa-Kamara, pag nasa majority ka, malaki ang pondo mo. No? Kaya itong si Joel Villanueva, sumasama naman sa Senado sa majority. O, dahil ang habol niya, malaking pondo. Itong si Eddie Villanueva, yung ama niya, congressman naman sa baba, sa Kamara, representative ng CIBAC. O, sumasama rin sa mayorya, majority. Pero pagdating dun sa impeachment, hindi siya pumirma. Ibig sabihin, nandun pa ang puso nila sa Duterte. Ganon din itong mga Villar. Si Cynthia Villar, nasa grupo ng ano, nasa grupo ng administrasyon sa Senado, majority. Ganon din si Camille Villar, nasa grupo rin ng majority sa Kamara. Tumatakbo pa si Camille Villar na senadora sa line-up ng administrasyon. Pero pagdating sa impeachment, hindi pumirma. <laughs> Wala. <laughs> Mga kabunyog, ha? Itong ano, itong sigurado sila Martin Romualdez at sigurado ang Malacañang tinitingnan niya. Tinitingnan niyan. Patay kayo, laglag kayo. Kaya itong si Camille Villar, laglag ito. Malalaglag ito kasi kasama ka pala sa lineup ng administrasyon pero hindi mo naman pala suportado ang administrasyon. At ito namang si Eddie Villanueva, ang party list niya pa naman, CIBAC, Citizens Battle Against Corruption, ang linalabanan sa impeachment, corruption, tapos hindi ka sumama, ay dapat sibukin ka na pala talaga. <laughs> Di ba? Oh. Di ba, mga kabunyog, mga kababayan? Yan ang malinaw diyan. Oh. Itong Revilla, oh, si Bong Revilla, pagdating sa Senado, nasa mayorya. Na para, katulad ni Villanueva, malaking pondo ang ibibigay sa kanila kasi nasa ano sila, nasa mayorya. Pagdating din sa Kamara, mag-iina. Oh, mag-iina. Si Lani Mercado Revilla, si Brian Revilla, Jolo Revilla, tatlo. Lahat yun nasa Kamara. O, tapos ngayon, hindi sila bumoto sa impeachment ni Sara, hindi sila pumirma. Ibig sabihin, ang Revilla nasa Duterte pa rin. Papatapusin lang nila ang administrasyon ni PBBM. Papatapusin lang nila hanggang 2028. Pag malapit na yung eleksyon, 2027, 28, lilipat na sila sa Duterte. <laughs> Di ba? Ginagamit lang nila yung administrasyon kasi administrasyon. Yan ang malinaw diyan. Walang paninindigan.
Pag hindi ito, dapat alisin na nila yan sa line-up ng administrasyon. <laughs> Di ba? Yang si Revilla, saka si Camille Villar, oh, nasa line-up ng administrasyon. Tapos hindi sinuportahan ang impeachment. Oh, sabi ni Romel Ubina, "Ipalit ang bunyog sa sibak." Yon. <laughs> Mga dynasty kasi ito eh. Mga dynasty ito, mga kabunyog, mga kababayan. Ano ito? Ang malinaw dito, hindi pa rin nila kayang kumalas, hindi pa rin nila kayang kumalas sa Duterte. Ang puso, ang ano nila, kakampi pa rin sila ng Duterte. Yan yon. Ano ba namang ibig sabihin niyan, si Arroyo saka ang Revilla, kakampi pa rin ng Duterte. Ibig sabihin niyan, ang Villar at ang Villanueva, kakampi pa rin ng Duterte. Yun ang malinaw dyan. Ha? Kaya, yung mga nag-iisip na iboto yung administration line-up, administration line-up, nandyan si Revilla, nandyan si Camille Villar, ha? Pag-isipan nyo. Dinagdagan nyo lang ang mga senador na kampi kay Sara. Pag binoto nyo si Revilla, binoto nyo si Camille Villar, Sara Duterte yan. Hindi nga nila ma-impeach si Sara eh, sa Kamara. Oh. Kaya yan, mga kabunyog, mga kababayan, ako, nagdi-discuss ako nito kasi alam nyo, ang gamit ng aking social media para malaman ng mga tao, para magaidan kayo sa inyong pagboto. Yan yung sinasabi ko. Ang social media, di ba sabi ko dun sa Senado, social media, maaari mong magamit sa kabutihan, maaari mong magamit sa kasamaan. Saan natin magagamit sa kabutihan? Tinatiyagaan kong ipakita ito para magaidan ang ating mga kababayan sa kanilang pagboto. O, tingnan nyo, ang mga reaksyon ng mga viewers natin ngayon. Ay, nasalamat, attorney, at nalaman namin yan. Hindi na namin iboboto yung mga yan. <laughs> Di ba? <laughs> O. Si Villar nasa line-up ng administrasyon yan sa Senado. Si Camille Villar. Si Revilla nasa line-up ng administrasyon yan. O, di dapat sana malinaw naman doon ang stand ng administrasyon, impeachment ni Sara eh. Si Sandro Marcos na anak ng presidente na una-unang pumirma. Si Martin Romualdez pumirma. O, di malinaw, ang stand ng administrasyon, suportado ang impeachment ni Sara. Bakit hindi pumirma itong mga ito? O, di ba? Yan ang malinaw dito, mga kabunyog, mga kababayan. <laughs> Namamangka itong mga to sa dalawang ilog. Namamangka sa dalawang ilog, mga kabunyog. Kasi, ano sila, nandyan sila ngayon sa administrasyon, mga admin sila eh. Bakit admin? Tingnan nyo yung grupuhan sa Senado. Sino ang nasa majority? Oh, si Revilla nasa majority. Si Joel Villanueva nasa majority. Pero si Villar nasa majority. At si Villar na Camille nasa line-up ng administration sa Senado. At si Bong Revilla nasa line-up ng administration sa Senado. Tapos hindi sumuporta sa impeachment. <laughs> Di ba? Anong ibig sabihin niya? Anong ibig sabihin niya? Di malapit pa sila sa mga Duterte. <laughs> Duterte pa rin sila. At ito namang mga sumusuporta kay Erwin Tulfo na nagna-number one sa survey, ang iniisip kasi ni Erwin Tulfo, kailangan makuha niya ang boto ng mga Duterte rin. Parang namamangka ito sa lahat ng ilog. Itong si Erwin Tulfo, hindi namamangka sa dalawang ilog, namamangka sa lahat ng ilog.
<laughs> Ha? Kasi gusto niyang makuha yung boto ng Marcos supporters, kaya nandyan siya sa lineup ng administration. Hindi rin siya bumoto sa impeachment ni Sara para ipakita sa mga supporters ng Duterte na suportado niya pa rin ang Duterte. O yon, namamangka sa lahat ng ilog. Walang mga paninindigan, mga kabunyog, mga kababayan. <laughs> Di ba? Kaya ang delikado dito kay PBBM saka kila Martin Romualdez, ako hindi ako pro Marcos, hindi ako pro Martin Romualdez, pero nagwa-warning lang ako. Sa bagay, alam naman nila yan. At least nalaman na nila ngayon kung kanino ang Villar, kung kanino ang Villanueva, kung kanino ang Revilla. O, at least alam na nila. Di ba? <laughs> Ha? O yun. <laughs> Yan ang malinaw dyan, mga kabunyog, mga kababayan. Pinakita ko ito sa inyo kasi para makita nyo. Kasi maraming nagtatanong, "Attorney, sino ba yung mga hindi pumirma?" Alam nyo kasi, ang hindi pumirma sa impeachment complaint, ay sa ano, endorsement, hindi pumirma, 315 ang kongresista natin, ang kamara, ang ano, nasa Kamara, 315. Kung 215 yung nakapirma, di may 100. May 100 na hindi pumirma. O di ngayon, malinaw na itong mga hindi pumirma. Malinaw na. Na ibig sabihin, yung mga Revilla, hindi pumirma. Yung Villanueva, hindi pumirma. Yung Villar, hindi pumirma. Si Erwin Tulfo, hindi pumirma. Pero nasa administrasyon yan. Ha? Na, galit na galit sa akin dito ang mga DDS na naman kasi linalantad ko kung ano yung totoong nangyayari sa bayan natin. Oh, di ba? Ayan yun eh. Kaya ito yung mga sinasabi ko na huwag tayong padadala sa mga deceptions. Huwag tayong padadala sa mga panlilinlang. Kunwari, nasa line-up ng administration si Camille Villar. Kunwari, si Revilla nasa line-up ng administration. Pero pagdating na sa posisyon na, hindi naman siya sumasama sa administration, nandun sa Duterte, oh. Ha? 306 lang ba? Bunyog Hunter 906 King? Okay, salamat. Ha? I stand corrected. <laughs> Kaya yan, mga kabunyog, mga kababayan, ito, dito dapat magising ang mga botanteng pro-Marcos. Yung mga pro-Marcos, magising na kayo, huwag kayong padadala na iboto yung Camille Villar saka Bong Revilla. Dapat nga si Erwin Tulfo, pag-isipan nyo na rin. <laughs> Di ba? Oh, huwag kayong mag-straight. Yung mga supporter, ako maraming nanonood sa akin ng mga supporters ng Marcos. Huwag kayong mag-straight. Hindi ibig sabihin na dinala ni PBBM yung line-up niya na yan, iboto nyo yan. Hindi. 12 ang kandidato ni PBBM saka ni Romualdez sa senador. Huwag niyong ibubotong straight yan. Tingnan nyo na ngayon, oh, nandyan sa line-up na yan si Revilla, nandyan si Erwin Tulfo, nandyan itong si Camille Villar. Iboboto nyo pa ba yan? Oh, wag na, sabi ni Zaldy Soriano. Oh, di ba? Ano yan? Pero kung hindi nyo iboboto si Camille Villar, kung hindi nyo iboboto si Revilla, kung hindi nyo rin iboboto si Erwin Tulfo, oh, di wag nyo rin ang ipalit ninyo, wag sila Bato, wag sila Bong Go. Ang ipalit ninyo, si David D'Angelo ng Bunyog. Yun, ipalit nyo sila Bam Aquino, sila Kiko Pangilinan, sila France Castro, sila yung mga ipalit nyo. O, di ba?
Kasi malinaw na dito na ito, pag nanalo ito, madadagdagan lalo ang mga pro-Duterte senators. Kasi lumilitaw, itong si Bong Revilla, pro-Duterte. Itong si Camille Villar, pro-Duterte. Si Erwin Tulfo nga eh, pro-Duterte. So, ibig sabihin dito, dadagdagan ninyo ang pro-Duterte. <laughs> At sa Kamara, ha? Sa Kamara, oh, party list ni Villanueva, CIBAC. Isa lang ang bubutuhan ninyong party list eh. Yung mga bumuboto sa CIBAC dahil naniniwala kayo na anti-corruption ito. Kasi CIBAC eh, Citizens Battle Against Corruption. O di, paano naging Citizens Battle Against Corruption? Corruption yung linalabanan sa impeachment. Kaya nga i-impeach si Sara dahil sa corruption. Tapos si Eddie Villanueva, pastor pa naman, hindi bumoto sa impeachment. Oh, ang nagtatanggol pa doon sa Senado, itong si Joel Villanueva. Sabi ni Joel Villanueva, "Wala, sa June 2 na kami babalik. Sa June 2 na kami babalik." Di ba? So yung CIBAC, gusto nyong labanan ang korupsyon? Dati binoboto niyo yung CIBAC ni ano, Eddie Villanueva. Huwag niyo nang iboto ang CIBAC, bunyog na. <laughs> Number 87 <laughs> sa balota. O, di ba? O. Ano to eh, ako marami akong nanonood na ngayon ng mga pro-Marcos. O, kung kayo na mga pro-Marcos, bubutuhan nyo yung line-up ng administrasyon, 12 yun, wag. Wag na kayong mag-straight. Bakit nyo i-straight? Iboboto nyo si Camille Villar? Iboboto nyo si Bong Revilla? O, di ba? O, ako, nagdi-discuss ako nito para alam-alam nyo to. Para alam nyo to. Kasi yun ang sinabi ko dun sa pagdinig ng TRICOM. Sabi ko dun sa pagdinig ng TRICOM, alam nyo po, ang social media may mabuti, may hindi. Pwede mong magamit ang social media sa mabuti, pwede mong magamit sa masama. Paano mo siya magagamit sa mabuti? Pag nalaman ng mga tao kung anong totoo, yan. O ito, totoo tong sinasabi ko. <laughs> Di ba? Pero yung nagkakalat naman ng mga fake news at disinformation, liniligaw ang tao para maloko ang tao, mapaniwala sa mali. Kung hindi, ang sinasabi ko dito, katotohanan lang. Bakit? Mali ba yung sinabi ko? Na si Arroyo, si Villar, si Revilla, Villanueva, hindi sila pumirma <laughs> sa impeachment. Oh, di ba? Oh, pinaliwanag ko na naman itong tungkol sa ano, impeachment. Marami akong pinapaliwanag. Oh, sabi ni Doroteo Del Carmen Jr. na i-vlog ni Attorney Claire, ang ganda ng mga sinabi niya. Oo nga, napanood ko rin po. Salamat kay Attorney Claire. Magandang araw po sa inyong lahat. Natutuwa ako. Parang mas lalong dumami ang mga nanonood at nakikinig sa akin.